Ito ang programang salamin ng inyong kwento. Nagdadala ng malalaking balita mula sa maliliit na buhay. Ako si Corina. Ako si Corina. Ako si Corina. Ako si Corina. At ito ang Rated K.
Handa na ba kayo?
Handa na ba kayo? Handa na ba kayo? Ang Pilipino, kahit naghihikahos at lugmok sa kahirapan, ay pilit pa rin lumalaban sa hamon ng buhay. Tulad yan ang kwento ng marami sa atin. At kwento ni Domingo Colina, ang dating janitor na nagsumikap na maiahon sa hirap ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya. Aba, mula sa pagiging taga-kuskus ng sahig at pagiging tindero, biruin niyo ngayon siya ay isa ng milyonaryo. Maganda ang naging taon at napakatayog ng naging buhay nitong si Domingo. Kaya't sabi niya, salamat sa swerte at diskarte.
Magpapasalamat po ako doon sa experience ko.
15 taong empleyado bilang janitor sa Philippine General Hospital o PGH si JR. Pero ngayon, ehem, milyonaryo na siya. Bata pa lang si JR nang makipagsapalaran siya sa Maynila. Iba't ibang hanap buhay ang kanyang pinasok, makapag-aral lamang. Sa umaga, estudyante sa FEU. Sa gabi, janitor.
Pag umuwi ako sa gabi, ang pagkain ko nun, kanin na tutong. Tapos yung kape, yan ang ulam ko. <laughs> Pagka kasi ayaw ako ng tatay ko na mag-aral eh.
Ngunit dahil hindi siya makapasa sa civil service exams noon, hindi siya mabigyan ng tamang posisyon sa trabaho kaya umuwi sa pagiging janitor.
Kahit na mas mababang posisyon, alam ko na may mararating kami pagka siya yung napangasawa ko kasi masinop siya, napag-aral niya ang sarili niya sa kanyang sariling pamamaraan.
7,000 piso ang sweldo ni JR kada buwan noon bilang janitor. Pero 500 piso lang ang kanyang naiuwi dahil marami raw silang mag-asawa na bayarin sa opisina. Taong 2004, isang pagsubok ang dumating sa mag-asawa. Nasunog ang nirerentahan nilang apartment. Pero hindi naman naabo ang kumpiyansa ni JR.
Doon po ako nakapag-isip na kailangan ko na siguro magpaalam sa community, sa PGH, kasi nabaon kami lalo sa utang. Maliit ang sweldo ko, ma'am.
Walang ibang tumutulong sa amin, ma'am eh.
Enero taong 2005, kinailangan ng magpaalam ni JR sa naging kapamilya sa PGH sa loob ng 15 taon.
He was very considered as a very responsible employee here, very respected by friendly by everybody.
Nakipagsapalaran ang mag-asawa gamit ang naitatabing 7,000 piso para sa papasuking negosyo ni JR. Hindi raw naging madali ang bagong trabaho. Unang-una, mahirap kasi ang mapaniwala at mapabili ang mga tao ng mga kung tawagin ay herbal supplement.
Plus, ma'am, sabi po niya, nantay niya na daw po ako dito.
Ay, hindi, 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 hindi. Ayoko.
Ngunit dahil raw lumaki siyang marunong makisama, sa kanyang pagsisipag ay kanyang naging puhunan, laway lang. Mula sa unang kita na 500 piso isang linggo, ngayon pakiusap nga lang ni JR, sikreto na lang ang halaga na kanyang kinikita kada buwan. Pero ganun pa man, eto na ang ebidensya. Enero 2007, nakabili ng lupang 400 square meters na nagkakahalaga ng humigit kumulang na 2 milyong piso. Oktubre 2007, natapos ang bahay na pinatayo rito na nagkakahalaga ng humigit na 7 milyong piso. O hindi ba ang galing ni JR? Kung dati, bus at tricycle ang sinasakyan papunta ng PGH bilang janitor, ngayon may sarili na siyang sasakyan.
Napangarap ko na mapag-aral ko yung mga anak ko. Nasa maganda eskwela na sila ngayon. Savings po, meron na.
Bagong lipat kami dito, hindi kami nakatulog. Ito na ba yun? Ito na ba yun? Kasi po, bago dumating naman kami dito, maraming hirap na dinaanan din kami. Meron yung mga tao na parang binabalewala kami, pinagsasaraduhan kami ng pinto, akala nila mangungutang kami.
Todo buhos na biyaya marahil ang maitatawag sa nangyari sa buhay ng mag-anak ni JR, lalo na ngayong 2007. Lubos-lubos ang kanyang thank you, higit sa lahat dahil naibangon na raw niya ang dignidad bilang tao. Kahit na mula sa pagiging janitor ay naging milyonaryo.
Ang tao kasi, ang ultimate goal niya is to survive. Kung ikaw ay naniniwala sa ginagawa mo at alam mo na pag nagtsatsaga ka, bibigyan mo ng pagsisikap yung ginagawa mo sa kadahilan ng gusto mo kumita ng malaki na hindi ka nang aargabyano ng ibang tao, posible yon.
Nagpapasalamat po ako doon sa experience ko. Yung mga bagay pala na nangyari sa akin, may purpose po pala. Para palagi maging matatag ako.
Halika makinig sa mga kwentong nakakabilib, mga aral sa buhay na di hindi nakakainis. Kwento ng iba't ibang tao, bagay o hayop, kahit pa san lupalop, kahit nakakatakot. Kaya pagsapit ng linggo ng gabi, kapit ng